Gitara natin, pre.
Usod ka konti. Oh, ito, babala ito para sa mga babae. Babae. Tama ba?
Tama!
Ana Brin, go!
Alala ko pa nung tayo pang dalawa, sine lang ay okay ka na. Pero ngayon, koliyala ka na. Mas trip mong magtomak. Ewan ko kung paano ka nabarkada sa mga walang kwenta. Sa payo ko, makinig ka, kilala ko sila. Huwag kang sasama, kakantutin ka lang nila. Huwag kang maniwala, kakantutin ka lang nila. Huwag mong isiping di mapapansin ang iksi ng iyong palda. Ang cute-cute mo pero ang dami-dami make-up sa iyong mukha. Isa kang yosi sa boteng beer, maya-maya ay senlor ka na. Sa payo ko, makinig ka, kilala ko sila. Huwag kang sasama, kakantutin ka lang nila. Huwag kang maniwala, kakantutin ka lang nila. Ngayon'y tatawa ka, ginago ka nila. Huwag kang mag-alala, re-respakan ko sila. Huwag kang maniwala, kakantutin ka lang nila. Huwag kang sasama, kakantahin ka lang nila.
Kakastahin ka lang nila. Kakantutin ka lang nila.
Yan, totoo yan, di ba? Tama ba?
Yeah, rock on, dude.
Yeah! Rock on! Yeah!